Nagkaon ng pasyenteng dialysis. Kaya mag-drive pa. May pasyente <laughs> mag-drive. Laban lang, guys. Pray sa ko sa Lord, thank you sa pagkain. Magbigay po ng nourishment sa katawan. In Jesus' name I pray. Amen. Guys, kain tayo.
Kain tayo, wala ka.
Sayote.
La guys, bawal ang kinain ni Papa John, guys.
Ang tinapa.
Oh.
Lagyan ng sayote, guys.
Oh, bawal yan sa'yo.
Parang tikim lang, guys.
Parang tikim.
Tingnan mo.
And guys, nagkain na talaga ng bawal si Papa John, guys. Kasi wala na siyang makain. Wala man siya nakapamasada gahapon kay nagpa-dialysis siya. Then pag uwi niya, kahit pagod siya, ay namasada lang kahit sandali para pambili ng ulam. Ayan lang ang nakaya niya bilhin na ulam. Oh, sayote at saka tinapa, sardines.
Berat pa guys. Oh.
Ay, mayroon pa pala daw. Bibigayan ni pastor namin, guys. Oh. Yan, isda na galunggong giprito namin kagabi. Thank you, Pastor. Alaka, kunti lang talaga kainin mo, Papa John, kay bawal yan sa'yo. Ano ba yan? Wala na kasi siyang ano, guys, oh, apple cider. Oh, wala nang laman. Oh, tingnan niyo, oh, kawawa naman si Papa John. Kasi kung may apple cider sana, guys, yun. Yun ang ginagamit niya sa pagkain niya. Yan, magsalad ng talong, salad ng ampalaya, ang pipino. Yan, ito lang talaga ang pwede sa kanya na ano, vinegar. Kasi bawal sa kanya yung ibang vinegar. At ang mahal pa talaga nito, guys. Hapit mag 700. So, iwan ko kailan pa naman kami makabili. Naku, kamahal pa naman. Tapos, ang oil lang dapat sa kanya, olive oil din. Ayan, para walang uric. Magaling na kasi yung uric ni Papa John kasi yan ang ginagamit niya, apple cider vinegar. Ayan ngayon, nagkain siya ng bawal. Diba sabi ko, Papang, hindi ka muna magkain ng bawal kasi next week ka pa magpa-dialysis. Next Friday pa sana. Mga 10 days ang gap. Ay, naku.
Di nga bawal.
Pataka raman ka? Tingnan mo sa YouTube di Doc Willie Ong. Pakita ko sa'yo na bawal yan. Huwag ka maniwala.
Sayote, bawal.
Tinapapang, sardines. Bawal yan sa'yo.
May tubig mo na.
Ay, gahi ni ulo ng pasyente na mo, guys.
May tubig mo.